Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa, and welcome back to our YouTube channel. So for today's video guys, no, so pag-uusapan natin ngayon ito, uh, pinag-uusapan ito ngayon sa buong social media at maingay na maingay ito dahil sa kanilang dalawang uh, tawag ito, paghahamunan, no? So ang pag-uusapan natin mga kaibigan is patungkol kay Baste Duterte at kay General Torre, no? So naghamon si si uh, Duterte ano, ng suntukan kay uh, General Torre at sinagot naman siya ni General Torre at uh, pumalag din naman si General Torre. Yun nga lang, hindi sa pamamaraan na parang suntukan sa kalye lang or kung saan saan man, no? So ang ina nila is gawing uh, boxing, uh, boxing fight. <laughs> So ayun, no? So umpisahan na po natin itong topic na to dahil for sure is, alam ko kay mga viewers is for sure napanood nyo na yung uh, yung balita na ito. Ano, so ngayon medyo tatalakayin lang natin ano itong uh, issue na ito at ating uh, medyo hihimayin na rin natin ng konti. Ano, so paano nga ba nagsimula yung uh, uh, hamunan ng dalawang ito? So number one, no, panayam na panayam ni ni Baste Duterte sa isang uh, podcast noong ano July, itong ano lang, itong buwan lang na to noong uh, twenty twenty-five, tama, no? Sa isang vlog or podcast, no? Uh, sabi dito, sa isang vlog or podcast show na Basta Dabawenyo. So talaga meron palang ganun na show sa Davao, ano. Binanggit ni Baste Duterte si General Torre at uh, diniretsahang ano, um, hinamon ng suntukan. Ano, sabi ni Baste, ito sabi ni Baste ha, uh, matapang ka lang sa T V. Pero harapin mo ko sa suntukan. Alam kong kayang-kaya kita. Tina, uh, tinatakot mo lang ang pamilya ko. Coward ka. Sabing gano'n ni Duterte. Kaya no, pa, paabot, paabot niya kay ano, kay tawag nito, kay General Torre. So ngayon, panoorin natin itong video na to. Ano, papakita ko sa inyo.
Hagit ni Acting Mayor Baste nga pamatud-an sa P N P sa pagdumala ni General Nicolas Torre the third ngadto sa Dabawenyo ang programang three minute Response Time.
Medyo Bisaya lang yung salita guys ha.
But, tingin ko, gagawin yan harassment lang talaga. Do not worry, uh, Mister Torre.
So harassment lang daw ang gagawin ni Torre.
Sanay na ako sa iyo. Sanay na, sanay na, na, na kami sa iyo. Kinidnap ko nga yung tatay ko eh. Gusto mo harasin ako, harasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, alam ko makaya bita.
Ito.
Ganun lang. But eh, you're a coward. You are nothing without your position. Sa totoo lang. Ang nagmamatalinuhan ka lang, yan lang talaga ginagawa mo. May three minute response ka, may nakaabang na dyan, nakita ka talaga ng media. Kawawa ka naman, sa totoo lang.
Sa isyu labot sa safety sa Davao City.
Kayo P N P, sabihin nyo, hindi na safe ang Davao. So, ano? Ako ba ang pulis o kayo? Kung sa index, ang Davao City is third to Chiang Mai in Southeast Asia, why cannot you maintain that? If you cannot maintain that, that means you're not doing your job. That means the P N P is not doing their job. Pag nangyari yon, who is to blame? Ako o ikaw?
Pagsabot ni General Torre nga nanghagit matud pa og sinumbagay si Mayor Baste kaniya. Busa,
Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan. Uh, boxing na lang para madaling i-set up. At uh, gawin natin this coming Sunday, nine o'clock. I'll be there in Araneta. Hindi naman, hindi ko naman siya pinapatulan. I just see this an opportunity para makatulong sa ating mga kababayan. Kaya nga, uh, sigurado maraming sponsor nito and everything that uh, all the proceeds that we'll raise.
ako si Orgil Relator. One Mindanao.
O, di ba mga kaibigan? So, sumagot din talaga. Pumalag din talaga ito si General Torre kay Baste Duterte. Ano, so sabi pa nga ni, ni General Torre, <laughs> ano, is talagang sabihin agad-agad, no, itong darating na linggo, which is uh, itong twenty-seven, ano, ngayong linggong ito. Ano, so galit kasi si Baste, no, dahil si General Torre ang nag-utos sa pagsalakay, sa pagkakaaresto sa kanyang ama. Yun yung ano, eh, punot dulo eh, di ba? Dating Pangulong Rodrigo Duterte, kaugnay ng mga alegasyon ng human rights violations at war crime. So, yun yung ano reason kung bakit um, uh, galit na galit talaga yung mga Duterte dito kay ano kay General Torre. Do tayo wala tayong pinapanigan na kahit sinong uh, uh, politiko dito ano. So, doon tayo sa syempre ang gusto natin, ano lalo nitong channel natin ang uh, ang ang pinopromote natin dito is magkaisa talaga ang mga Pilipino, hindi yung watak-watak. Ano, so ngayon <laughs> nagko-comment tayo dito kasi nga ganito yung mga nangyayari ngayon dito sa ating mga mga personalidad, yung mga kilalang tao. Ano, di natin alam, ewan ko ba, dahil siguro yun na rin talaga ang takbo ng uh, panahon ngayon, ano. So pangalawa, ano, palabas ng uh, reaksyon ni General Torre. Ilang araw matapos ang hamon ha, ito yon. Sa isang press briefing, Tinanggap ni General Torre or Nicolas Torre the third ang hamon at sinabi niyang papayag siya makipag-boxing kay Baste. Pero may condition daw. So yun, narinig natin kanina, di ba? Sabi ito, wait natin, sabi dito, gawin nating legal at para sa kabutihan. Gawin nating charity match para sa mga nasalanta ng bagyo. At sana, huwag ka nang umatras. <laughs> Yun ang sinabi niya, no, ni General Torre. And take note guys, ha, uh, maganda naman din yung ano, may mga ano talaga na na okay din naman, may side na gano'n, ano. So yung reaction kasi ng taong bayan dito, halo-halo yung reaction dahil sa kanilang dalawa, eh, no? So may yung positive side dito, ang sabi dito, suntukan para sa masa. Pero sana seryoso sa charity. Yun naman yung positive doon mga kaibigan. At yung negative naman, ito ba ang uri ng uh, liberato or lid- uh, liderato na dapat pinapakita sa bayan? So yun nga, tama nga naman, no? May mga may, may positive, may negative din talaga eh. Alam niyo, iba't ibang-iba na kasi talagang panahon ngayon. At ito naman matinding tanong ng maraming tao, no? Uh, mas okay ito kaysa digmaan. Suntukan na lang. Okay ba yun, <laughs> di ba? So medyo okay din naman, no? Na at least hindi na uuwi sa patayan. Medyo nauwi, actually naging entertain, entertaining, di ba? So ito pa, si General Torre ngayon is nagana, nag-exercise na, nagwo-warm up na. Talagang nagana siya ng ano yan, nagte-training. Panoorin natin. So, nakita niyo mga kaibigan. So, ano siya talaga siya, um, tawag na ito, entertaining talaga siya actually. Kaya natatawa ako actually. Though hindi, meron talagang ano eh, meron talagang part na parang hindi talaga maganda kasi nga, uh, maraming taong nakakita dito na ganito na ba sa Pilipinas, ganito na ba yung politika or yung gobyerno dito sa ating bansa. Ano, so parang nakakahiya lang na ewan, alam niyo yun, no? So makikita natin dito, no, na talagang nagte-train na talaga itong si General Torre. And oo, uh, may napanood ako isang balita na talagang member pala sa boxing club sa Diyan sa, di, ano ba yun yung, ka, yan, sa Crame, itong si General Torre. Kaya kung mapapansin nyo sa training niya, parang may ano, may, may ano siya, may pwesto, may tag ito, may, may magandang ano, uh, suntok. Pero yun nga lang, ano, uh, syempre, mas may edad siya compare dito kay Baste. Mas bata si Baste. And si Baste is talagang matagal na itong nag, ano, nag, uh, boxing-boxing eh. Kumbaga, ito na rin yung ano ni Baste, no, na parang exercise niya, ano, so parang common na sa kanilang dalawa ito. Pero yun nga lang, ano, ano ba yung kahihinatnan ng, uh, ng uh, hamunan nilang dalawa? Pangatlo, ito, pag-usbong ng hype online at sa media. Pagkatapos ng challenge, mabilis na naging viral ang balita. Yes, kumalat talaga ito. Nag, nag, ganito. Ang daming ano, ang daming, alam niyo naman, sa bansa natin, no, merong mga uh, pro D D S, pro B B M, so, alam na, kampi-kampi. So, <laughs> ito mga nangyayari. Uh, di ba, alam niyo naman ngayon, bawal na yung online sugal. So, siguro yung mga ibang tao dito, uh, <laughs> nagpupustahan na, ano. So, tapos ito pa, trending sa social media ang hashtag Baste versus Torre. Uh, di ba? Tapos pangatlo, lumutang pa ang uh, posibilidad na si Manny Pacquiao ang maging referee. So, <laughs> ano pa si ano, Manny Pacquiao? Nadamay pa siya <laughs> dito. May mga netizens na nagsasabing uh, ito ay publicity stunt, pero may iba ring natuwa. Dahil ang proceed ng laban ay mapupunta sa mga biktima ng kalamidad. So, okay din naman yun actually. So, parang ano sila, parang mga naging vlogger ng mga kaibigan. <laughs> So, ala lang, uh, para sa akin hindi tama yung ano eh, ganitong ginagawa nila. Do wala, ulitin ko po, wala tayong kinakampihan both side, mapa B B M side man yan or kay Duterte side. Ano? Kasi kampo-kampo yan sila, di ba? So, syempre ito, si Baste, galit na galit dahil nga bata ni B B M itong si General Torre. Ano, at uh, isa daw si Torre sa na gano'n. Oo, tama, si Torre naman talaga ang nanguna para dakpin, no? Uh, si ano si dating uh, Pangulong uh, Rodrigo Duterte. Ano, so ayun, so hindi talaga siya parang goods. Uh, hindi lang parang, talagang hindi talaga okay kasi nga maraming kabataan yung mga magiging next generation natin na magiging ganito yung magiging attitude nila, no? Parehas naman silang professional, pero hindi natin na akalain na ganito ang uh, mangyayari, no, na gagawin nila, ah, di ba? So ngayon, panoorin naman natin itong balita bago tayo magtapos.
Do not worry, uh, Mister Torre. Sanay na ako sa iyo. Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, alam ko makaya bita.
Handa si Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre the third para sa isang boxing match kay Acting Mayor Baste Duterte. Ayon kay General Torre, sa halip na magpalitan ng salita sa social media, maaari namang magdaos sila ng twelve rounds charity boxing match sa linggo, July twenty-seven.
Naghamon siya ng suntukan. And uh, well, sa atin naman, uh, whether he's serious or not, sa atin, let's just put this on a better better use. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan, uh, boxing na lang para madaling i-set up at uh, gawin natin this coming Sunday, nine o'clock. I'll be there in Araneta. I'll ask Araneta to set up a boxing ring. Hopefully, they will. They will oblige. Kung wala naman, di maghanap tayo ng kung saan gym ang gusto niya.
Ang tanging nais ng P N P Chief, sana ay mayroong mag-sponsor para kumita sila na siya namang itutulong sa mga nasalanta ng Bagyong Crising sa iba't ibang panig ng bansa.
Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So, let's uh, place their merchandise uh, before each round. So, twelve rounds para medyo marami-rami ang sponsor, marami tayong mai-raise na pondo.
Depensa pa ni Chief P N P, hindi sa pinapatulan niya si Acting Mayor Baste, subalit isa na rin itong magandang pagkakataon para makatulong sa mga sinalanta ng bagyo.
Pero you know, uh, tamang-tama dahil uh, marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this uh, moment or this opportunity for uh, to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, uh, this coming Sunday sa Araneta, uh, twelve rounds, pwede. twelve rounds sa suntukan para maganda at uh, para medyo marami-rami ang ma-raise natin.
May mensahe din si General Torre sa mga bashers at mahilig magkomentaryo sa social media.
Mag-donate sila para maka-raise tayo ng pondo. Pay per, pay-per-view. <laughs>
Bukas alas nuwebe ng umaga, sisimula na daw ni General Torre ang pag-iensayo sa boxing gym ng P N P para sa pinaghahandaang laban sa linggo. Wala pang bagong pahayag si Acting Mayor Baste kaugnay sa usaping ito. Leah Ilagan, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Oh, di ba? So, yun. So, nag-ano pa sila ng mga sponsor para daw mas malaki ang kitain, para mas may mga, maitulong daw sa mga nasalanta ng bagyo ngayon. Ano? So, yun lang. Goods naman yun actually. Pero hindi kasi siya magandang uh, halimbawa para sa magiging next generation or para sa mga susunod na magiging uh, leader natin sa government. Especially itong mga itong dalawang to, si uh, Acting Mayor uh, Baste Duterte at saka si General Torre, kilalang uh, personalidad dito sa Pilipinas at ano sila, uh, nasa government sila, ano, servants sila, tapos ganyan pa yung mga ipinapakita nila, ano. So parang negative yun para sa akin. But uh, once again, wala po tayong kinakampihan na sa bawat uh, side ng dalawang ito, ano. So ang pinopromote natin dito is kaayusan at magkaisa sa ang buong Pilipinas para mas ano talaga, mas maging uh, intact talaga ang gobyerno natin at hindi tayo basta-basta pinapasok ng kung sino-sino mga dayuhan dito sa bansa. Ano, at kung kinokontrol tayo, mga something ganon. So, yun lang ang aking side ko yung mga kaibigan, mga chismosos kachismosa. Ano po yung side ninyo or comment po ninyo dito sa ating uh, napag-usapan ngayon? Ano, i-comment down below po kung ano yung sa tingin ninyo, yung uh, uh, side naman ninyo, ano, para mapag-usapan din natin. So, once again, sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe, don't forget to press subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And guys, support nyo rin po yung ating Facebook page. So doon ako mag-update ng mga ibang uh, uh, mga balita lang or kung anong update natin sa or gagawin natin mga activities. So doon nyo po ako pwedeng maabangan, makausap. So yun po ano. So guys, hanggang dito lang po and see you on my next vlog. Bye!